Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Kain po tayo. Ayan po pagkain ko, bihon na may halong kanin. Ito po yung almusal ko ngayong umaga. Kamusta po kayo, mga kapatid? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. At ano man yung mga pinagdaraanan natin sa buhay, ay patuloy lang po natin itong paglabanan, harapin, na mapagtagumpayan po natin ano man yung mga suliranin na pinagdaraanan po natin sa buhay. Isipin po natin na mayroon pong Diyos na handang tumulong sa atin kung tayo po ay lubos na magtitiwala sa Kanya at ipagkakatiwala po natin anumang mga kabigatan na ating pinagdaraanan ay Kanya po tayong tutulungan. Basta magtiwala lang po tayo sa Kanya, magtiwala lang po tayo. Wala pong anumang pagsubok na hindi po natin kayang mapagtagumpayan. At alam naman po natin na lahat po ng tao ay may kanya-kanyang pagsubok. Wala pong tao na hindi po sinusubok ng Panginoon. So sinusubok po tayo ng Panginoon para po malaman po ng Diyos kung gaano po natin siya kamahal at kung saan po tayo lalapit sa oras na tayo po ay nagigipit, nagkakaroon ng problema o pagsubok sa buhay. Marami pong mga bagay tayong nilalapitan kapag tayo ay nakakaranas ng mga pagsubok. Minsan nilalapitan natin yung ating pamilya, yung ating mga kaibigan, o sino man yung mga malalapit sa ating buhay. Sila po yung mga nalalapitan po natin sa oras ng mga pagsubok. Pero hindi po lahat ng pagkakataon ay kanila po tayong matutulungan sa mga bagay na pinagdaraanan po natin. So lahat po, gaano man po kabigat ng mga pagsubok o mga problema na ating pinagdaraanan, ay Kung ito po ay ilalapit po natin sa Panginoon at ipagkakatiwala sa Kanya at hihingi po tayo ng tulong na mayroon pong pagtitiwala, tayo po ay tutulungan niya. Wala pong anumang mga pagsubok na hindi po kayang ipagtagumpay ng Panginoong Diyos sa ating mga buhay. Ako nga po pala si Brother Melchor, isa po akong pastor. Ako po ay nangangaral po sa loob ng simbahan, maging sa labas. Ako po ay nangangaral ng salita ng Diyos. Yan po yung bagay na iniutos po sa atin ng Panginoon. Nasabi po sa Biblia, sa Mateo, sa pinaka-last na chapter, sabi po doon na ng Panginoon Hesus, nung bago siya umakyat sa langit, sinabi niya sa kanyang mga disipulo na humayo kayo at ipahayag ninyo ang mabuting balita at gawin ninyong mga alagad ko ang lahat ng tao at turuan silang sumunod. So, yan po yung tungkulin po natin sa mundong ito, kung bakit narito po tayo sa mundong ito, ay upang humayo at ipahayag po ang salita ng Panginoon. Yung kabutihan na ginawa po ng Panginoon sa mundong ito nung time na siya po ay naririto pa, nung siya po ay namuhay bilang isang tao dito sa mundong ito, mula nung siya po ay pinanganak ni Birhen Maria, ay yun po yung naging mission niya. Kung bakit narito, kung bakit po nabuhay po siya sa mundong ito, ang Panginoong Kristo. Sa isang layunin po, yun po ay ang maipahayag ang salita ng Panginoon. Ang kalooban ng kanyang Ama masunod. At isa pa sa mga layunin na ginawa ng Panginoon, kung bakit pinadala po siya dito sa mundo ng Ama, ay upang tuparin yung pinakadakilang pangako o promise ng Ama nating nasa langit. At yun ay ang mailigtas po tayo sa tanikala ng kasalanan. Sapagkat lahat po tayo, sinasabi po ng Biblia sa Roma 3:23 na lahat po tayo ay nagkasala. Wala pong tao na hindi po nagkasala. Lahat po ng tao ay nagkasala at tayo po ay nalayo sa kaluwalhatian ng Panginoon. Ibig sabihin, yung dati nating relasyon noon sa Panginoon na nag-umpisa kay Eva at Adan ay nawala po yun nung time na sila po ay na sina Eva at Adan po ay nagkasala, ay nalayo po sila sa presensya ng Panginoon dahil po sa kasalanan. Sabi nga po na hindi po pwedeng magsama ang masama at ang mabuti. So naging masama po sina Eva at Adan dahil po sa paglabag po nila sa iniuutos ng Diyos na huwag pong gawin yung isang bagay na kung saan po ay nakakomit po sila ng kasalanan. At yung kasalanan na yon na ginawa nina Eva at Adan ay naapektuhan po lahat ng tao. Lahat po tayo. Kaya doon po nag-umpisa yung kasalanan ng sangkatauhan sa ginawa po nila Eva at Adan. So dahil po sa ginawa nila Eva at Adan sa mga kasalanan na kanilang nilabag o sa mga kautusan na kanilang nilabag sa Panginoon ay nawala po yung relasyon nila, naputol po automatically po ay naputol po yung kanilang relasyon sa Diyos. At yun po yung naghihiwalay sa kanila sa pagitan ng Diyos at ng tao, yung kasalanan. So hindi po tayo maaaring tanggapin ng Panginoon dahil po tayo ay isang mga makasalanan. Pero mahal po tayo ng Panginoon. Hindi niya po hinayaan na tayo ay magumon o manatili sa kasalanan. Kaya ang ginawa ng Panginoon, dahil mahal niya nga po tayo, sabi nga po sa Juan 3:16, na gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. So ibig sabihin, sa sanlibutan, pag sinabing gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, ay tayo po yon, yung tao, yung mga tao na nasa sanlibutan, tayo po yung binabanggit doon na gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. So ibig sabihin, mahal po tayo ng Panginoon kahit po tayo ay mga makasalanan. Kaya ayaw ng Diyos na magpatuloy ang sangkatauhan sa pagkakasala, kaya gumawa po siya ng paraan. So gumawa po ng paraan ang Diyos para po maibalik yung dati nating relasyon sa Kanya na naputol sa pamamagitan po ng pagkakasala na nagawa nila Eva at Adan. So ano po yung ginawang kaparaanan ng Diyos para po tayo ay maibalik, para po yung relasyon natin ay maibalik po sa Kanya? So isa lamang pong paraan ang ginawa ng Panginoong Diyos para po tayo ay muling, para po yung relasyon natin ay muling maibalik sa Diyos. So sabi ko nga po kanina, hindi po maaaring magsama ang masama at ang mabuti.
So katulad din po yan ng mantika at tubig, pag pinagsama po siya, kahit haluin mo nang haluin siya, maya-maya po ay magsiseparate po sila. So ganun po sa Diyos. Hindi po tayo pwedeng magsama, hindi po pwedeng magsama ang Diyos at ang taong makasalanan. Kaya nga po gumawa ang Diyos ng paraan dahil po sa pag-ibig niya sa atin ay gumawa po siya ng paraan. So sabi po doon sa karugtong ng binanggit kong talata kanina sa Juan 3:16 na gayon lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. So pag sinabing bugtong na anak, yung kaisa-isa niyang anak, binigay niya sa atin. So dahil po sa pagmamahal ng Panginoon, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Isinakripisyo niya ang kanyang bugtong na anak para lang po sa atin. So yun po yung dahilan kung bakit ipinadala po ang Panginoon Kristo dito sa sanlibutan para po sa atin. Ano po yung dahilan bakit ibinigay ng Panginoon ang kanyang bugtong na anak sa atin? Upang makalaya po tayo sa ating mga kasalanan. At ang naging tulay o naging daan para mapatawad po tayo sa ating mga kasalanan ay ang Panginoon Kristo. So, ipinanganak siya dito sa sanlibutan, lumaki siya, nagkaisip, at ginawa niya yung kung ano yung nararapat, ginawa niya kung ano yung kalooban ng kanyang ama. So, ibig sabihin ay nagsakripisyo ang Panginoon Kristo para po sa atin. Ipinakita po ng Panginoon Kristo sa pamamagitan ng pamumuhay niya noon, nung time na nandito pa siya sa sanlibutan, ipinakita niya kung paano po ang pagsunod sa Panginoon. Kung paano po magkaroon ng tunay na ugnayan at relasyon sa Diyos. At yun po ay naibalik sa pamamagitan ni Jesus Christ. Ano po ang ginawa ng Panginoon Kristo? Ang ginawa ng Panginoon Kristo ay nagpakamatay siya sa krus ng Kalbaryo. Ibig sabihin, inihandog niya ang kanyang sarili, ibinigay niya ang kanyang sarili sa pamamagitan ng kamatayan niya doon sa krus ng Kalbaryo para po maibalik po yung dati nating relasyon sa Diyos at mawala po yung ating mga kasalanan. Mahugasan, kumbaga, mabayaran po yung ating mga pagkakasala sa pamamagitan ng kamatayan ng Panginoon Kristo doon sa krus ng Kalbaryo. Kaya po, nung ang Panginoon Kristo ay nasa krus na ng Kalbaryo at nakapako na, sinabi niya doon sa, kung nabasa niyo yung Biblia na habang nakapako siya, mayroong dalawa siyang katabi sa kaliwa kanan. Yung isang makasalanan, sinabi niya, kung totoo kang Diyos, kung totoo kang anak ng Diyos, iligtas mo kami at iligtas mo rin ang iyong sarili.
Pero sinabi nung nasa kabila din na nakapako na kriminal, sabi niya, "Hindi ka ba natatakot sa Diyos? Siya na walang kasalanan ay ipinako sa krus." Kaya sinabi niya sa Panginoon Kristo na, "Alalahanin mo ako kapag ikaw ay nasa paraiso niya, nasa paraiso na." So sabi ng Panginoon Kristo, ipinangako niya sa kanyang katabi na nakapako din sa krus ng Kalbaryo, sinabi niya na ngayon din isasama kita sa paraiso. So nung time na nakapako po siya sa krus ng Kalbaryo, ay kahit nahirap na hirap na hirap na po siya, ay nagawa niya pa rin pong magpatawad. So hanggang sa huli kanyang hininga ay nasabi niya na sa mga tao na, "Ama, patawarin mo sila, hindi nila alam ang kanilang ginagawa." So hindi po alam ng sangkatauhan kung ano yung mga kasalanan kanilang ginagawa. Kaya sinabi ng Panginoon, "Ama, patawarin mo sila, hindi nila alam ang kanilang ginagawa." So, kaya po nasabi ng Panginoon Kristo yon, maraming mga tao ang hindi po naniniwala sa Diyos. Marami pong mga tao na hanggang ngayon ay namumuhay po sa pagkakasala, namumuhay sa pita ng laman, namumuhay sa pakikiapid, namumuhay sa kung anong masasamang mga gawain. Kaya nasabi po ng Panginoon Kristo, "Ama, patawarin mo po sila, hindi po nila alam ang kanilang ginagawa." Mayroon din pong mga tao na inaalipusta ang pangalan ng Panginoon Kristo. Hindi po naniniwala sa Panginoon Kristo, hindi po naniniwala sa Diyos. Kaya nasabi po ng Panginoon, "Ama, patawarin mo sila, hindi po nila alam ang kanilang ginagawa." So nung time na ang Panginoon Kristo ay nalagutan na ng hininga, sinabi niya ay, "It is finished." Ibig sabihin, naganap na, tapos na. Ibig sabihin nung pagsasabi ng Panginoon na "It is finished," naganap na, tapos na, ibig sabihin po nun, napagtagumpayan niya na po ang sanlibutan. Ibig sabihin, maaari na po tayong, sa pamamagitan po ng kamatayan ng Panginoon Kristo, maaari na po tayong lumapit sa harapan ng Panginoon. So yan po ang dakilang pag-ibig na ipinadama sa atin ng Amang nasa langit. Ang ipagkaloob ang kanyang anak para mamatay sa krus ng Kalbaryo, para po malinis po tayo sa ating mga kasalanan at maibalik po ang ating relasyon na nawala dahil sa kasalanan na nagawa ni Eva at Adan.
Kaya kung ikaw man ay nanonood sa mga oras na ito, kapatid, huwag mong isipin na kay bigat ng iyong dinadalang problema. Hindi mo na alam kung anong gagawin mo. Hindi mo alam kung sinong lalapitan mo. Kapatid, sinasabi ko sa iyo, mayroon po tayong malalapitan. Walang iba kundi ang Diyos na mapagmahal. Hinihintay lang po tayo ng Panginoon na tayo ay lumapit sa Kanya. Ipagkatiwala po natin ang ating buhay. Ipagkaloob po natin ang ating buhay sa Panginoon. Mahal po tayo ng Panginoon, mga kapatid. Gusto ng Panginoon na tayo ay magkaroon ng relasyon sa Kanya. Kaya mga kapatid, sa mga oras na ito, alam ko na naguguluhan ka sa iyong buhay. Alam ko na may mga kanya-kanya tayong pinagdaraanan. Mga kapatid, ang masasabi ko lang, ipagkatiwala po natin, ibigay po natin yan sa kamay ng Panginoon. Sapagkat po sa Panginoon ay walang imposible. Sinasabi po sa salita ng Panginoon na walang pagsubok na hindi dinanas ng tao. Ibig sabihin, lahat po tayo ay nakararanas ng pagsubok. Sabi pa po doon sa karugtong, sa halip pagdating ng pagsubok, ang sabi po doon, wala pang pagsubok na hindi dinanas ng lahat ng tao. So sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya tayo ng lakas upang mapagtagumpayan ito. So ibig sabihin po mga kapatid, kapag ipinagkatiwala po natin sa Panginoon at inisip po natin na kaya po natin mapagtagumpayan, malampasan ang mga pagsubok sa ating buhay, ay mapapagtagumpayan po natin ito. So yun lamang po mga kapatid, yun lamang ang nais ko lang pong maiparting sa inyo ay mahalin po natin ang Panginoon sapagkat siya po ang unang nagmahal sa atin. Magtiwala po tayo sa Kanya. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po muli si Brother Melchor, ang inyo pong lingkod. <clears throat>